Ito din si Otso. Oh, dili magsakto oy. Kadako ana. <laughs> Buhay na si Otso ngayon ah. Ganda ng blessings ah. <laughs> Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya Val Santos Matubang.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Alin, alin. Alin, ito, ito. Ito, sayaw. Ina si Lolo pala, ina. <laughs> Ito din si Otso. Oh, dili magsakto oy. Kadako ana. <laughs> Ibalik, ibalik, ibalik. Ayun. Ay, umana na dito. Yan, ito na si Otso po.
Dako-dako ani, ma'am, 999.
Ha?
Dako-dako ani.
Ay, nabayran naman ka ha.
Wala pa ni ma'am nabayran.
O, part, asay, dako-dako ana.
Kinani ma'am.
Dali mo na matubuan. <laughs>
Bitaw. Kato na lang ko.
Sila na bahala na dito.
Ah, nilalak naman pala.
Buhay na sa Otso ay. Buhay na si Otso ngayon ah. Ganda ng blessings ah. <laughs>
Ah, bagay sa'yo yan, mas mataba. Pero parehas lang ang presyo.
Dako-dako gamay. <laughs> Ito po ante og to. Ayan, maraming salamat Kuya Val, Ate Edna. Yan, meron ng bike si Otso. Salamat po sa blessing. Tanaw sa tubangan dong. Ayaw pagsalig sa tuklo dong. <laughs>
Hoy, ikaw na yan!
Tara. Ha? Ay, ito, scooter oh.
Ay, ano?
Tara, tara mo. <laughs> Kaya ka na.
Mas matibay.
Kakita ng bike, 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 bike.
Ha? No. Ayaw support. Pati itong bike mo na. Pati man itong guba to.
Ang scooter? Ah, maganda yung ano, surplus.
Motor, tira. Oo. Tira. Nga ito magaling ko, kang
Ah, kabalo na kadugayan. Da, di ka kadaga, di ka sikat.
MRL Times can stop 12:40 in the afternoon. Attention all second batch station merchandisers, soon are proceed gandhi.
<laughs> Ay, itulak ng tuhod. Itulak ang tuhod. <laughs>
Tira mana, guba mana, guba.
Sige, itulak, itulak. Ang tuhod, itulak. Na, sige, sige, diretso. <laughs> <laughs> Tuwa na sila?
Okay.
Basig mahabilin ta ani. <laughs> Tara, Otso. Pasakay na nato na dong. Yan si Otso nagpractice na magbike. Sige, sige. Sikat. Sikat. Sige. Force, force. Tuklod. Sige, sige, sige. Nakabike man dahil na siya, oy. Uy, nakabike man dahil ka dire. Ah, tulak-tulak. <laughs> Para madali. <laughs> Naglalakad man. Hoy. Dito, dito na.